Pizza business nag-start noong nineteen seventy-three pa. Ganyan lang, around nineteen seventy-nine, namana ng father ko itong Camalig na ito. So he decided na re-restore niya, gawin niyang pizza restaurant. Linipat niya yung negosyo niya rito. So yung Camalig Restaurant, yun ang restaurant. Yung produkto is Armando's Pizza. Uh, at that time kasi may demand noong nineteen seventies. Uh, wala masyadong mga pizza brands at that time dito. Naisip nung partner niya, meron siyang partner na Amerikano, silang dalawa nag-start ng uh, Armando's Pizza. Ah, nag-start to mga twelve siguro, mga twelve flavors lang, mga simple flavors lang. Ah, recently, dinagdag na namin yung, yung mga iba. We have Mexican medley, uh, carnivore face, na bagong flavors, and Marcos Three-Way, you know, ang bago, bagong flavors. Aside from pizza, yung one of our best sellers, yung uh, uh, sisig, of course, yung uh, meron kaming uh, mga tacos, taco salad na American food, others meron pang uh, mga Filipino food din na, na pulutan nga. Ang uh, pizza namin is uh, adapted na sa taste ng Pilipino. Tapos yung crust namin, we, we uh, bake the crust every day. Dito sa premises, handmade crust. And yung crust namin, I uh, have to admit, yung crust, gustong-gusto ng mga may dentures. Kasi hindi dumidikit sa ngipin. Hindi didikit sa ngipin mo, so you can uh, eat uh, as much as you like, na hindi ka mahihirapan. Plus, of course, pagka nagsipilyo ka, <laughs> hindi ka mahihirapan. Kasi meron kami yung tawag naming Dois Kapampangan Pizza. May itlog na maalat yon. Yung itlog na maalat na yon, lalagay sa pizza, tapos i-slice mo in your, in the palm of your hand. Yun ang challenge. Kung gaano siya kabilis makapag-slice ng itlog na maalat. Yum, yum, yum!
Hi, Yolanda! Hello, magandang araw po. Nako, itong maganda rito. Paano ba gagawin natin dito sa ating itlog? Paano ba? Challenge, Mark, paano ba?
Well, bibiyakin yung itlog, tatanggalin sa shell with the ano, spoon, tapos hihiwain mo sa kamay mo dito sa palad, sa palad.
Mm-hmm. Sa kamay dito, i-slice it. Nako, patay tayo dyan.
Pa- palad.
Okay. So, gagawin natin, paramihan ng pag-slice. Tapos, ihilira natin sa plato. Ganun ba? In one minute?
Tama. In one minute, paramihan yata kayo ng uh, gano.
Nako, nako.
Kailangan maganda yung pagkahiwa para hindi mukhang sabog yung ano.
Oo. Yes. Pero bago natin simulan ito, ah, sa challenge natin, paalaala lang sa mga nanay at bata na nanonood ngayon sa ating T V televiewers, huwag niyo po itong gagayahin sa bahay, ha? Mga eksperto lang dapat ang pwedeng gumawa nito. Okay. Alright. So, game na ba tayo? Game ka na, Yoli?
Game na.
Okay. So, timer starts now!
Ayan. Nasira yun.
Nice.
Nasira yun. May larang ebon da matsura lang.
Ganun pala ito, nako. Alright.
Nakadumya kadwa pang kusina.
Game is over. <laughs> Ano nangyari? Ano nangyari? Ah, sabog. Ito sabog. Pareho sabog. Walang nanalo. Alright. Sir Mark, ikaw na magdesisyon. Alin, alin ang kakaiba?
Yun.
Ang masasabi ko lang, ito magandang pagkakat. Pagkahiwa maganda, kanya lang masyadong makapal. For a pizza.
Ah, you... Oho.
Ito, medyo sabog din. Ikaw,
Ikaw na, Yoli. Ikaw na, Yoli, ang master sa kusina. Congratulations. Yung pala, manipis. Kung alam ko lang.